Mga ka-Berks, magandang araw sa inyo. Nandito tayo ngayon sa Freestone. Freestone dito sa Northeast. At balita natin na mura daw yung mga paninda dito. So check natin kung totoo. At nandito daw talaga yung pinaka cheapest fruits and vegetable.
Cheapest fruits?
Yes, fruits and vegetable na mabibilhan dito sa Calgary. Kaya yun iba-vlog natin. Kasama natin si Angelo.
Asa yung ano?
Baso, vlog, bags. Nandun na lahat sa bahay natin. Di pa na ibaba. Alisin mo na lang yung mga yan. Ayun, nasa gilid. Ano yun? Wala. Lagyan mo lang yan dito.
<laughs> Nag-yellow siya oh.
Nagyelo na yung, ano mga ka-Berks, yung water na naiwan dito sa sasakyan. <laughs> Gano'n na siya kalamig talaga.
Meron ba?
Okay na siguro yung isa, anak. Hindi naman tayo bibili ng marami. Tara mga ka-Berks, pasok na tayo sa Freestone. Explore na natin. Sama kayo. Cranberry, 2 for $1. 2 for $1 mga ka-Berks. 3.99 each.
Parang palengke lang.
Parang palengke no, anak? Tignan mo nak, oh. 99 cents per pound. Diba? Mura mga ka-Berks, 1.49. Talong 1.99 per pound. Zucchini 99 cents per pound. 99 cents. Wow. Ito yata yung bagsakan ng mga pagkain dito sa Calgary talaga, oh. Sobrang dami, ang mura-mura. Punta kayo dito. Kung nandito kayo sa Calgary. 99 cents per pound. Saan ka pa? Diba? Zucchini, 99 cents per pound. Mr. Palengke ng Canada. <laughs> Mr. Palengke.
Shoutout sa'yo, Tito JC.
<laughs> Kuha ka ng celery, anak. Celery, $1 lang, oh. $1 ang isang buong bag. Is ganito, $1. Wow. $1, anak, oh. No? Dalawa na. $1 ang isa. Wow! Dito na tayo. Talong, 99 cents per pound. Ito, jalapeno. Ito, mas 1.49. Kuha kang jalapeno, nak. Kunin mo yung maliliit lang. Maliliit na jalapeno lang.
Maliit?
Oo, tapos wag yung maitim. Yung maitim sobrang anghang eh. Hindi natin makain. Yung medyo light lang siya.
Ganito kaliit.
Basta maliliit lang. Dampot ka lang na maliliit. Kasi yung malalaki, madaming buto.
Mas maanghang.
Oo, mas maanghang. Ayoko ng sobrang anghang. Mga kaberks, oh, mura-mura, di ba? San ka pa? Doon kami sa... Yung mga kino-comment nyo na puntahan namin ni Angelo, pupuntahan talaga namin, lalo na makakamura kami. Doon kami. No, nak?
Spend wisely.
Okay na yan. Sobra na yan. Tapos may lemon, may lettuce, may cucumber. 2 for $3. 2 for $3. Wow. Diba? Medyo mahal yung red pepper, 1.49. Pero mura pa rin yan. Ano to? Fava beans. Fava beans? Ano yung fava beans? Ay, mga kaberks. Fava beans. Ano to? Parang chicharo. Tapos meron din dito kung ano-ano. Dami pa mga gulay hanggang dun. Tapos dito, magkano yung ano, carrots?
4.99 a bag.
Ito, 4.99 lang mga kaberks. Oh. Laki ng carrots, parang taga Jamaica. <laughs> Oh, isip niyo mga kaberks ha. <laughs> Ito, 1.99. Ito, kuha tayo nito. 1.99 per pound. Magkano kaya ito? $3. Mga kaberks, oh. Hindi ko alam kung maanghang to eh.
Ito.
Magkano dyan, nak?
199. Walang wala.
1.99 din? Per pound din. Ay, hindi. Malalaki yan. Ayoko yan. Sobrang laki. Gusto ko yung siling maliliit kagaya ng labuyo sa atin. Sayote. 99 per pound. O, kuha tayong sayote. Pag nagtinola ulit tayo.
Naka-plastic.
Hindi, kahit na naka-plastic. Gusto ko nga marami tayong plastic kasi yung mga plastic na malalaki na yan, gagamitin pa natin yan. Okay na yan, tatlo. O sige, damihan mo na. Kasi malayo tayo sa lugar na to eh. Tapos, lettuce, onion, lime, potato, ginger. Eto na, wala tayo. Nako, luya. Nabubulukan tayo ng luya. Dapat yung luya tinatanim natin sa bahay eh.
Kaso, malamig na.
Hindi sa loob ng bahay ba?
Okay na siguro yan kaysa masira na naman. Pasensya na mga ka-Berks, wala ako sa screen ha. Kasi ako yung nagkakamera sa anak ko, Mr. Palengke ng Canada.
Bibili tayo ng ginto.
Bibili tayong ginto. Ayan na natin, sasanla natin.
Lahat ng ginto ay nanggagaling sa patatas.
<laughs> Corny mo, nak. <laughs>
Ginto siya.
O, dyan tayo. 2.99. Wow, 2.99 lang ang isang bag. Kuha ka nito, nak. Yung maliliit kunin mo. Para ano, 2.99 ang onions. Mura talaga dito lahat, no, nak?
Ito, maliliit. Maliit na ba?
Sige, maliliit okay na yan. Tapos yan yung ano, oh.
Dalawa?
Ha?
Dalawa?
Sige. Tapos, tingnan mo yung ano. Eto, $2 lang per bag. Wow, $2 ang isang bag.
Potato.
Kakainin mo ba to?
Yes.
Kakainin mo to, ha? Pag bumili ako nito, kakainin mo, ha?
Basta laging afritada ulam.
Oh, basta daw lagi apritada yung ulam. Tapos ito, magkano to, nak? Indian eggplant, 99 per pound. Wow, pero marami pa tayong talong sa bahay, eh. Ano natin, ipakbit natin to? Kumakain ka ba ng pakbet? Ha? Pakita mo sa camera. Pakita mo sa mga followers natin, hindi ka kumakain ng gulay. Ikaw talaga.
No.
<laughs> Hindi, okay lang yun po. Okay lang yun. Matututo rin kumain ng gulay yan. Ano to?
Pinoy.
Spinach? Spinach, $3. Parang eto mahal. Sobrang laki ng spinach nila. Patatas. Ayun ba?
Public.
Parang mas mura yan. $2 per bag. Oh. Kaysa dyan sa binili mo. Eto to.
Balatan na kasi itong...
Hindi.
Ay, hindi pala yellow pala.
Ito $2 per bag. Eh kaya lang parang ano to na, ulalo. Pangit. Yan na lang. Ayun yung mga fruits. Ayun yung sinasabi ko sa inyo mga fruits, mga kaberks. Ayan oh. Oh, apple. 99 per pound. Per pound. Wow. Ang mura. Apples. Pengi ko ang bag na ko. Mura, pati apples. Mura. Tara na. Ito itong bagay sa atin. Kaya lang, bulok na siya, oh. Nabulok na.
99. 99 99 cents. Wow, per pound mga kaberks. Napakamura, grabe. Sayang to oh. Lahat ng mga green apple, bulok na oh. Ito kasi yung mas maganda sa katawan eh. Mas healthy. Kasi maasim to eh. Ito sanang kukunin ko eh. Kuha ka na lang ng ano nak. Ito, 99 cents din naman ang isa. Pero piliin mo lang ha. Kasi parang nasobra na sumugmug oh.
Mabugbog na siya.
Oo, nabugbog na sila. Pili ka lang yung maganda lang ha. Kasi masasayang lang yung pera nating babayad dyan. Pag di naman natin, pagkatapos ng ilang araw, wag na lang kaya. Kasi ano yung mga bugbog na sila lahat. Green pear. Ito, alam ko, pwede ito sa diabetic eh. Bulok na rin. Sayang. Longan, $2. Mga kaberks, longan, $2 lang. Burdock. Ano yung burdock? Garlic. Fresh garlic. 99 cents each. Parang ito medyo mahal. Mas mura sa ano? Mas mura sa superstore. Pero wala na kaming garlic, so okay lang yan. Watermelon, 6.99. Mangga. How much kaya isang... How much per bag?
$10.
$10 po.
Yeah.
$10 ang isang bag, anak. Bibili ba tayo o hindi? Gusto mo ba bumili? Kakainin mo yan, nak, ha? O, pili ka na kung anong gusto mo. 9 pieces, so parang more than $1 isa, no?
Opens your fire.
Meron din ditong red onion. Kita nyo mga kaberks, yung nasa Pilipinas dati, sobrang mahal ng onion, no? 2.99 per bag. Ito naman, yellow, $5 ang isang ganto kadami. Parang mas mura to, nak. $5. Magkano yan? Binili natin? 2.99 each?
Bad?
2.99 per bag? O ito na lang. $5 lang. Oh. Ito na lang. Oh, soli na namin yun kasi mas makamura kami pag malaki yung bag, mga magkano rin yung ano, di ba? Kung isa lang bibilihin natin, okay lang yun, pero okay na yan. Eto, ano tong mga to? Cocktail tomato, vinegar. May vinegar pa tayo sa bahay?
Yes, sir.
Meron pa. Eggs. How much is the egg? Ay, pareho lang din ang price. Cauliflower. Dito muna tayo, nak.
Cauliflower, $3 each. $3 each ang cauliflower. $3. Ano to? Honey pomelo. 2.99 each. Honey pomelo. Wow, parang gusto kong i-try ito ah. Honey pomelo. Honey pomelo. Sige, try natin. Green grapes. 2.99 per pound. Per pound, 2.99. Gusto mo ng grapes? Gusto mo yung red? Ayaw daw niya yung green. Gusto niya yung red. So, dito tayo sa kabila. Red grapes ang gusto niya. Same price, 2.99 per pound. 2.99 per pound, so $3, 40, 80, 120 per pound. Mga ano, 120 pesos per pound. Oranges. Hindi ako mahilig sa oranges. Tomato. Roma tomato, 1.49 per pound. Kuha ka ng tomato, nak. Kuha ka ng tomato, piliin mo yung pinakamatigas na tomato, ha. Kasi abot pa ng mga ilang araw yan pag niluto natin. Sasabihin ng mga ano, nagtitinda, huwag mong pisil-pisilin ng kamatis, masisira agad. Tapos kung ano-ano pa yung mga paninda nila rito, ang dami nilang paninda, sobrang dami. Tapos merong banana, mahilig si Angelo sa banana. Ang banana, 69 cents lang. 69 cents per pound. Ang mura. 69 cents per pound. O, nako. Ay, bulok pala to. Lagay mo sa plastic bag. Lahat yan, plastic bag mo kasi sayang, gagamitin natin plastic bag sa mga ipo-frozen natin. Pag bumili tayong karne, di ba yung malalaking karne, hati-hatiin natin. O, kailangan natin mga plastic bag na yan. Di ba mga kaberk, sayang yung plastic bag, no?
Meron pa sa likod.
Ha?
Ano sa likod mo?
Oo. Hindi, mga bigas yun. Mga bigas doon. Yan, grocery naman yan. Kape.
Uy.
Pero parang yung mga ganito, parang mura sa ano, sa superstore. Mas mahal dito. Ito, ginagawang mga ano, oh. Kompleto sila rito. Oh. Mga kabers, kung meron kayong gustong bilhin na mga Asian ano, items, ang dami nila rito. Ayan oh, yung iba nga hindi ko alam eh. Oh.
Raisins. Ay, pang ano to? Pistachio. Pista kernels. Green raisins. Green raisins. Apricot. O, di ba? Ayan, hindi ko na alam to mga to. Eto, di ko alam. Yung pasta nila, ibang klaseng pasta. Oh. Italian pasta, kung ano-ano. Dami. Galing. Meron din silang dates. Merong mga herbs at kung ano-ano pa. Puro mga Indian food. Tapos meron din sila rito mga ganito. Pero alam ko mas mahal dito talaga pagdating dito. Fruits and vegetable lang yung mura nila rito eh. Ano pang meron doon sa likod, nak? O, tara, silip tayo doon. Tingnan mo doon. Tapos meron din sila mga ganyan, mga kaberks, oh. Mango juice, 3.99. Wow. Pure mango juice. Dami. Basta marami mabibili rito. Iba't ibang klase ng rice meron din dito. Ayan. Tara na, balik na tayo, anak. Pistachio. Magkano kaya to pistachio na to? $14, mahal. $8 yung cashew nuts, mahal din. Mas mura sa ano, sa superstore. Sriracha Rooster. Mahal, medyo mahal. Pagdating sa mga ganyang grocery, mahal dito. So okay na yan, nak. Uwi na tayo.
Yes, marami na yan.
Magkano sa tingin mo lahat yan? May $50 kaya yan?
75.
75? Ako less than 50.
If you say so.
Hello?
So one onion.
Yep.
I got it. Give me onion.
Go, bigay mo na daw lahat. Iwan mo lang yung onion.
Yep, mango.
Eh, basta yung maliliit, ay yung mabibigat, iwan mo na. Doon ka anak sa ano, di ba? Tinuruan na kita?
You need bag?
I have one. Pati yung mga prutas.
Go ahead.
2,000 pesos lahat yun mga kaberks. Wow. Napakamura kasi na-experience kong mamili sa Pilipinas, sobrang mahal ng paninda. Ano? 56 pesos. At 56 pesos. $56. Sabi nila, wag mo i-compare yung paninda dito sa Philippines. Pero this time, panalo ang Canada. Sobrang mura. Lahat yan. Yung pang bell, hindi pa sa akin bell pepper na yan? Hindi. Lahat yan, 2,000 pesos. Wow. Puro gulay pa yan, saka prutas. Sobrang mahal ng gulay at prutas sa Pilipinas. So, paano mga kaberks? Yun lang talaga yung feature namin for today. Ang content namin for today is kung magkano ang freestone vegetable and fruits dito sa Calgary. So, is it cheaper or did we win?
We win, actually.
We won. Okay, so we won mga kaberks. Murang-mura. So, paano mga kaberks? Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada, at kaberks.
At Angelo at Covers.
Paalam na po sa inyo. Maraming salamat po. Thank you. Bye-bye.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama.